Malakas kasi tubig ngayon mga idol kasi kagabi malakas yung ulan. Kaya ayan, gaya niyan mga idol, ampalaya, bagong ano lang to, bagong tanim ng tiyuhin ko. Ayan. Oh. Ito pa mga idol. Ito mga idol, ang gandang mga baboy. Ayan. Good morning mga idol. Mga idol, panibagong video mga idol na ma-upload natin mga idol. Special content lang tong mga idol. Pupunta tayo mga idol sa farm ng tiyuhin ko. Sa kanilang taniman. So mga idol, viewing lang ito mga idol ha. Sa paligid namin, sa likod ng bahay namin. So yun mga idol, tara. Good morning mga idol. Mga idol, dito tayo sa gardening ng tiyuhin ko. Viewing lang tayo mga idol. Wala kasi akong may upload na bagong video mga idol. Hindi pa tayo lumalabas papuntang dagat. So ito lang mga idol. Ayan, papakita ko. Mga idol, gilid to ng maliit na ano, sapa lang na maliit. Ayan. Malakas kasi tubig ngayon mga idol kasi kagabi malakas yung ulan. Ayan, gardening tong ng tiyuhin ko mga idol. Ayan. Ayan, iba-ibang klaseng mga gulay yan mga idol, sari-sari, maraming klase. May talong, may sitaw, may ampalaya. Ayan, gaya niyan mga idol, ampalaya, bagong ano lang to, bagong tanim ng tiyuhin ko. Ayan, yung ibang mga idol namumulaklak na, ayan oh. Ayan. Ito may kamatis mga idol, ayan oh. Bagong tanim pa yan. Ayan. Namroblema ngayon tiyuhin ko kasi bumaha nung nakaraang araw mga idol. Kaya ngayon malakas yung tubig. Ayan. Ayan oh, ang daming mga tanim, ayan oh. Ayan. Ayan, may mga, sa amin tawag nito mga idol, kalabantos. Nakalimutan ko ang tawag niya sa Tagalog mga idol. Ayan yung bunga niya mga idol, papakita ko sa inyo mga idol. Ayan oh. Ayan, tingnan niyo mga idol yung bunga. Anong tawag niya sa Tagalog mga idol? Nakalimutan ko. Sa amin mga idol, kalabantos tawag niyan. Kalabantos. Ayan. Yan yung maliit na sapa dito mga idol. Ayan yung talong mga idol. Ayan, namumunga na oh. May bunga na yung talong.
Ayan. Tapos may ano din dito mga idol, alagang mga baboy. Ayan. <clears throat> Ha? Wala man. Ayan mga idol. Ayan, baboy, alagang baboy. Ayan. Ito pa mga idol. Ito mga idol, ang gandang mga baboy. Ayan. Ayan, tingnan niyo mga idol. Oh. <laughs> Ang ganda niyan mga idol. Ganda ng ano, pagkaalaga. Ang linis. Si tabi ng may tubig dito mga idol. Ayun. Uwi na tayo mga idol. <laughs> Magawa. Pa sa uncle trabaho. Ni ulam? Ah. Ayun mga idol. <clears throat> Yun lang may share ko sa inyo mga idol. Sa bahay na naman tayo mga idol. Uwi na tayo sa bahay. Yun mga idol to. Ayan mga idol. Oh. Alabate. Dami niyan mga idol. Dito ko kumukuha ng pag nagulay ako mga idol. Ayan. Alabate. Tingnan mo, ay daming ano. Ayan oh, yung dulo niya. Yung talbos niya mga idol. Yan yung hina-harvest. Ayan. Dami din alagang mga manok niyan mga idol sa loob. Nasa kulungan lang. Ayan. Ganito sa amin dito mga idol. Ayan. So yun lang mga idol. Yan sa amin. Yun. Dito tayo sa loob mga idol. Pasok tayo sa loob. <clears throat> Ayan. Okay.
Ito mga idol, hindi pa natapos yung bahay namin. <laughs> Marami pa itong gagastusin sa kapatid ko. Sa kapatid ko kasi mga idol. So yun. Mga idol, hanggang dito lang. Yun lang ma-share ko. <laughs> So, bye-bye mga idol. Hanggang dito lang. Ayan mga idol, oh. Ayan paligid namin. So yun mga idol, yun lang. Hanggang dito lang mga idol. Hanggang dito lang yung video ko mga idol. Bye-bye. <clears throat>